Good morning guys! Ito ang share ko ngayon sa inyong, ayan o, ang daming mga kawayan dito sa lupa namin. Yan. O, malaking tulong din itong kawayan kasi pag sobrang init, dito sila sumisilong sa puno ng kawayan. Ayan o, nasira na yung kanilang tolda. Hindi pa nila uli naayos. Ayan o. Yan, dito sila nagtatambay kasi malilim talaga dito. Ayan o. Maraming mga kawayan dito sa lupa namin. Yan. Tapos, marami rin ang humihingi daw sa mga pamangkin ko ng kawayan dito. Sabi ko, sige, o, kuha lang kayo. Walang bayad dyan. O, kung sa Maynila yan, yan, pwede natin yan pagkakitaan. Dito, libre lang yan sa aming probinsya. Ayan. Ito ang lupa namin. Marami kayong makukuha ng mga tanim. Ayun o, ang daming puno ng saging. Ayan o. Tapos, ayun o. Marami rin ditong mga gabi. Ayun o. Oh. Oh, may ibon. Ayun o. Yan. Maraming gabi. Pwede kayong magulay. Tapos, yung sinasabi nilang nipa. Yan. Ang tawag yan dito sa amin, sa Bisaya, ano, pawod. Pag kinuha yung nipa, himo na yun na pawod. Pang-atip ng bahay. Yan. Ito ang lupa namin hanggang doon sa may lagpas ng simbahan nila. Yan. Lupa yan dito ng mga lolo namin, tatay ko, ayan. Kaya ito yung lupa namin dito. Ayan, hanggang dun yan, lagpas pa yan dun sa yung uh, malaking puno na yan. Ayan, yung malaking puno na yan. Lagpas pa yan doon yung lupa namin. Ayan. Ma- masukal lang guys. Ito lang yung napalinis namin nung magpipiesta yan. Pinalinis namin yan.
Yan, yung kabila na yan dyan, kasi ano yan, beach resorts. Yan. Sakop pa yan ang lupa namin, pero binenta na yan. Ayan o. Yan, hanggang dun yan. O, hindi lang guys na asikaso kasi wala naman kami dito. Ayan, nasa Maynila. Dati, nung hindi pa nagyuyulanda, maraming mga tanim yan ng mga nyog. Kaso naputol na siya dahil sa Yolanda, hindi na rin napalitan. Yan, hanggang dun yan guys. Ayun o, may puno pa yan ng mangga. Ayan. Yan. Hanggang dun sa likod yung lupa namin. Yan guys. Ayun. Hanggang dun pa yan. Tapos hanggang dun pa yan sa taas. Yan. So malawak talaga ang space dito. Pwede ka ditong uh, magplano ng mga kung ano-anong magandang pagkakitaan. So, ayan guys. So, eto na si Jet Jet. Hi, Jet Jet! Hello! Mag-exercise na si Bibi Jet. Yan o. Oh. Hey! Good morning, Bibi! <laughs> Good morning, Bibi! Yee! Uwi na si Bibi sa Maynila. Ayan, maraming mga dog. Ayan o. Oh. Yan. Maraming mga dog. Yan guys, oh. Ang ganda ng puno ng kawayan. Ayan guys, sinishare ko sa inyo ang aming probinsya. Tahimik, masarap ang hangin. Yan. Sa gabi, marami kang maririnig na mga sounds. Maganda rin. Simple lang ang buhay dito. Ayan o. Oh. Fresh air. Yan, marami kang makukuha ang buko, libre lang. Yan guys, ang share ko sa inyo ngayong umaga. Maraming maraming salamat sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers sa inyong walang sawang support. Thank you for watching, guys!